Pag-ibig sa kapwa, pagmamalasakit at pagtulong sa mga nangangailangan. Yan ang tunay na ugali ng Pinoy na dapat nating ibalik. Sa mga nagdaang araw, pinuntahan natin ang mag-asawang si Tatay Lemuel at si Nanay Belen na naninirahan sa gitna ng kabundukan. Dito ay nakita natin na malayo sila sa mga kabahayan at ang tanging ikinabubuhay nila ay pagbebenta ng saging para ipambili ng bigas. At ngayong araw na ito ay samahan niyo kaming muli na balikan ang bahay ni Tatay Lemuel sa gitna ng kabundukan.
Dito po tayo muli sa Talamsidos at ayun yung mga kasama ko, medyo nauna na po sila. Pupuntahan po natin muli ang mag-asawa po na nakatira sa gitna ng kabundukan. Na napanood nyo po sa last video po natin at may dala po tayo ng munting regalo para sa kanila. Yung mga kasama po namin, nauna na po kasi may mga bit-bit din po sila. So yung mga sasakyan po namin, iniwanan po namin dun sa baba kasi hindi na po pwedeng idaan po dito yung sasakyan. Sila Tatay Lemuel at Nanay Belen ay nakatira po sa gitna ng kabundukan. Tara, samahan niyo po kami.
Muli naming nilakad ang kabundukan para balikan ang mag-asawang si Tatay Lemuel at si Nanay Belen. Dito ko mas lalong naintindihan ang hirap na kanilang pinagdadaanan sa tuwing sila ay nagtitinda ng saging para lang makabili ng kanilang bigas.
So ayun, nakakakalahati na po tayo.
Bagamat ito ay napakalayo para mapuntahan namin, ayos lang naman. Ang mahalaga, makapagpasaya tayo ng kapwa, hindi lang sa mga kapatagan, pati na rin sa mga kabundukan.
Ito si Tatay Lemuel. Tay, magandang hapon po.
Hindi namin inaasahan na makakasalubong namin sa daan si Tatay Lemuel. Laking gulat niya nang makita niya kaming muli.
May bigas pa po ba kayo, Tay?
Ay, hindi, nag-abot.
Nag-abot po.
Nag-abot ang bigas namin. Yung iba dyan, sabi niya, bakit nandun sa malayo ang ano? Ay, sabi ko, blessing siguro.
Opo. Ang blessing naman ni Lord po, hindi lang sa malalapit eh. Kahit malayo po, nakakarating yung blessing ni Lord. Yan po, mga dilata po yan. Ito po, bigas, pandagdag niyo po sa bigas niyo po dyan. Ayan, pangkape niyo po, Nay. Ito po, nagdala po ako ng itlog para may ulam po kayo.
Salamat.
Dito ay hindi na napigil ni nanay ang mapaluha sa kagalakang nararamdaman niya.
Nay, kwento niyo po sa akin ng pagpunta ko po dito na gamit niyo pong ilaw.
No, ay, yung ano, ay, yung ano, yung krudo.
Gasera po. Digaas po ba yan? Digaas?
Mm, Bigas yun eh.
Opo. Ito po, nagdala po ako ng solar, tay. Kumbaga, di po kayo gagamit ng kuryente. Sa araw po tayo kukuha ng...
Ano, ibibilad lang.
Opo. Ito po, dalawa, dalawang ilaw po siya na eh. Ayan po.
Magagamit niyo po ito mamaya. Ikakabit po natin ngayon ay ha. Para mamaya po may liwanag po ang bahay po ninyo. Magliliwanag na po tayo ang bahay niyo po ngayon.
Ito yung bagay na lagi kong sinasabi. Maliit na bagay man ang ating nagagawa sa paningin ng iba, pero ang mahalaga ay nakakapagpasaya tayo ng kapwa.
Ayan po. Tingnan po.
Ayan, yung gas ang naano talaga dyan.
So ito po yung ilaw nila nanay. Gaas po ang nakalagay mga kadodoy.
Wala, wala kaming ano, walang pan dito, kuryente.
Dito po kasi sa bundok, dito po sila sa gitna ng kabundukan. Wala pong kuryente po dito. So ito po yung ginagamit po nilang ilaw sa gabi. Di gaas po. Wala na nga pong laman eh.
Gas? Wala na naman.
Sakto-sakto po pala nay. Ah, may ilaw na po sila mamayang gabi.
Ayan.
Maraming maraming salamat po kay Kuya Jigs Anderson ng Batangas. Ayan, Joey Well Ilagan. Thank you so much po.
Hmm.
So ikakabit po natin to ngayon para mamaya makita natin na magliliwanag yung bahay ni Nanay Belen. Nanay, magliliwanag na po yung bahay niyo.
Ah, mamaya.
<laughs>
Kitang-kita ko ang kasiyahan sa mga mata ni nanay dahil sa magkakailaw na sila. Kaya naman kahit maaga pa lang ay kinabit ko na ito para mag-charge na rin ang mga baterya ng ilaw.
So ayan, mamaya may liwanag na po sila tatay dito sa gitna ng kabundukan kaysa gasera, no? Kasi yung gasera po, marami po silang damitan dito, nakahalo. Tapos kahoy po yung bahay nila. Anytime po na natutulog sila, bumuwal po yung gasera. So may pagkakataon po na masunog yung bahay. Ayan na, masaya si Tatay Lemuel na kinakabit po ang kanyang ilaw.
Saya si tatay ah.
Ayan po.
Hello mga kadoydoy!
<laughs> Tay, testingin niyo po. Ito po yung ano, kung sisindi ang ilaw po ninyo. Pindutin niyo po yung kulay pula. Yun! May ilaw po kay Tay. <laughs>
Sa totoo lang, gustong gusto ko talaga na magkailaw din sila. Kaya nag-stay muna ako dito hanggang sa lumubog ang araw para mamaya masaksihan ko ang liwanag ng kanilang tahanan. At habang ako ay nagpapalipas ng oras, ay nakipagkwentuhan muna ako sa kanila patungkol sa kanilang pamumuhay sa lugar na ito.
Ano po ba tawag dito, Tay?
Munggo-mungguhan.
Ito po.
Oo, munggo-mungguhan.
Mm-hmm.
Kasi hindi man natin ito masabi nga ano, kailangan din gumawa din paraan para kumita.
Mm-hmm.
Magtiyaga tayo sa hirap.
Pag hindi po kayo nakakapagtinda ng saging, ito po ang kinukuha nyo.
Itong ginagawa namin, nabibi, nabibili, tago.
Nabebenta po ito. Ah, magkano per kilo po ba ang bili niyan?
Kutsinta.
eighty per kilo po.
Oo.
Ah, maganda-ganda ano po nito, ano.
Oo, maganda-ganda.
So ayan mga kadodoy. Ayan, minsan po kapag hindi sila nakakapagtinda sila Tatay Lemuel ng saging po na kinabubuhay po nila dito sa gitna ng kabundukan.
<clears throat>
Ito po kayo na lang kinukuha po. Ito po ay tinatawag na munggo-mungguhan po.
Munggo-mungguhan.
Ito po ay nabebenta po nila per kilo po, ano tay?
Oh, sinta.
Ayan, magkatulong po sila ni Nanay, Nanay Belen. Ano pang binebenta dito?
Yung buto, yung buto.
Buto lang po ang kailangan.
Yung buto. Pakita mo. Ganito lang ito.
Ayan na po, ayan.
Ito, para makita ang buto.
So ito po mga kadodo yung uh, buto. Ah, kaya pala tinawag po tayo na munggo-mungguhan kasi
Natubo ka mo sa ano yan. Kaya,
parang munggo po pala siya, ano po? Parang munggo po yung itsura niya mga kadodoy, kaya pala tinawag na munggo-mungguhan.
yan, oh, tingnan mo. Tubo lang.
Yan po yung mga uh, pangunahing pinagkakakitaan po nila tatay po dito sa gitna ng kabundukan. Minabuti po namin na magpalipas ng oras at hintayin po na magdilim. And kasama ko pa rin si Papa. Kumusta po?
Ayun, hintayin natin hanggang sa makita natin lumiwanag yung bahay ni Brother Lemuel.
Mm-hmm.
Mamaya bahala na pag-uwi.
And kasama pa rin po namin si Kuya Darwin. Ayan o. Siya rin yung nag-tour guide sa amin dati nung unang ma-meet po namin si Tatay Lemuel dito. So ayan mga kadodoy, gabi na po dito sa bahay ni Tatay Lemuel at naabangan po namin yung pagdidilim dito. Tignan natin yung bahay ni Tatay Lemuel ngayon. Yun. At ayan, nagliliwanag po ngayon nila Tatay Lemuel.
Walang paglagyan ng kaligayahan ng aking puso nang masilayan ko ang liwanag ngayon ng munting tahanan nila Tatay Lemuel.
Lubos po kami nagpapasalamat sa nakabahagi po ng mga video po namin sa sa mga tao po na ginamit din ni Lord para maging channel of blessing sa buhay po nila Tatay Lemuel at ni Nanay Belen. At syempre salamat din kay Papa sa pagsama po sa akin kahit malayo po ilakarin. Uh, nakasama po namin si Papa. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kadodoy. Tay, kayo po.
Salamat. Salamat.
Salamat.
Salamat sa inyo.
Salamat po.
Sa kapatagan man o sa kabundukan ay hindi tayo magsasawa na makapaghatid ng saya sa puso ng ating mga kababayan. Salamat sa Diyos dahil ligtas na naman kaming uuwi. Ito po si DodoykotoTV. Nawa ay maibahagi mo ang video na ito.